Ayun oh. Ayun oh, ayun oh, sa gilid oh. Sa may gilid. Ito. Sa gilid lang. No. Yan. Makikita nyo, nasa likod ng puno guys. Mag-iwan tayo dito ng sticker. Para makita nyo, no. Dito sa may puno mga lods. Boom! So ayun mga lods, andito na tayo sa may barracks. Magde-deliver tayo ng ice candy. Pero syempre, dahil nandito naman na tayo sa barracks, mag-iiwan ako dito ng sticker para yung mga bumili, yung makakapanood ng video na to is makakuha ng sticker. Dito ko ilalagay sa likod ng puno na to. Guys, iiwan. Ayun oh. Ayun oh, ayun oh, sa gilid oh. Yan, kunin nyo na lang guys. Kasi nagde-deliver ako sa barracks. Ice candy. Ayun oh. Yung flavor pala natin ngayon mga lods, mangga tsaka fruit salad. Mga lods, andito ulit tayo sa may Casimero. Ayan. Diyan, kasi yan dyan. Tapos dito pa Casimero. Ayan, Casimero stoplight. Bali, tapat lang to ng, ayan, yung ano na yan, yung building na dyan, yung parang bahay na malaki. Ayan. Yun yung Casimero Village. Bali dito guys, mag-iwan ako ng sticker sa may puno. Sa may gilid. Ito. Sa gilid lang. Ayan oh. Yan. Makikita nyo, nasa likod ng puno guys. Di ko pwede iwan yung ice candy ko, matutunaw yan. Pag nag-iwan ako ng ice candy dyan. Sheesh! Yan lang guys oh, sa likod niyan oh. Sa likod ng puno na yan. Ayan, tapat ng malaking bahay na yan na parang nasunog ata yan. Diyan yung Casimero Village papasok. Yan lang guys. Iwan muna tayo ng sticker. Sticker lang muna guys. Baka sa susunod, malay mo. <laughs> Hahay! Panggas naman, tsaka sticker ulit. <laughs> Kaya ayan lang muna mga lods. Shoutout sa mga makakakuha. Mag-sticker na lang muna. Ayan, habang papasok tayo ngayon sa trabaho, nag-iwan ako ng sticker. Mga lods, nandito tayo sa may tapat ng Nitro Trucks Cargo Movers. Ayun oh, makikita nyo. Yan, yung Asiatel tsaka Nitro, Nitro Trucks Cargo Movers dito along uh, Pasig ito Las Piñas. Bali mag-iwan tayo dito ng sticker para makita nyo, no? Dito sa may puno mga lods. Ayan oh.
Yan. Ayun ang mga loads, dyan lang. Tapat ng New Trucks Cargo Movers. Sa mga followers ko dyan na mapapadaan dito. Andyan lang sa may puno, oh. Sa may International Logistics. Per left, yan. Naiwan ko dyan yung sticker ko mga lods. Sa mga mapapadaan dito, kunin nyo na. <laughs>
Boom!